Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ang content na ito guys eh gusto ko lang mag-enjoy ngayong araw at ako yung naiinip guys. Minsan guys, nakakapagod na rin gumawa ng video, di ba? May araw na sumusuko na ako. Meron din naman araw na sige lang daw, baka malay natin bukas makalawa eh may mag-viral pala sa mga videos natin guys. Kaya tuloy lang natin, enjoy-enjoy lang tayo sa paggawa ng videos. Nagpi-play pala ako ng videos nyo dito guys. Habang nagpi-play, nagsiselfie, diba? Nagpapa-cute na rin, charot. Thanks for watching guys. God bless us all. Hanggang dito na lang. Sana hindi kayo magsasawa ng manood ng aking mga videos guys. Tuloy lang tayo sa paggawa ng mga videos.